Naghain na ang National Bureau of Investigation o NBI sa Department of Justice ng reklamong inciting to sedition at grave threat laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng pagbabanta niya sa Pangulo, First Lady at House Speaker. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, sapat ang mga inilatag nilang ebidensya at pinaubaya na nila ang issue sa DOJ.
Naniniwala kami na sapat ang aming mga ebidensyang inilatag. Nasa DOJ na ang bola ngayon. I-determine nila kung magko-conduct sila ng preliminary investigation at later i-file ang case sa court.
Sinubukan naman ng NBI na hanapin ang umano'y taong tinutukoy ni Duterte na kinausap niya pero hindi nila ito natunton. Dalawang beses din naman nilang inimbitahan ang pangalawang pangulo para magbigay ng pahayag sa kanilang investigasyon pero hindi ito sumipot.
Kami ay apolitical, straightforward. Wala sa aming nag-utos, wala sa aming nagdikta.